Tayo sa lugar ni pareng Joey Pantino.
Anong pangalan mo?
Diyan.
Oh.
Rio ay Pantino.
Rio.
Ayun.
John Rio?
Ay Pantino.
Nahihirapan tayo maghanap dito pala sa
Jan, ikaw si John Rio? Batid ka na magsurat.
Matin na.
Ta ipasurat ko yung pangalan. Ini si Jack.
Igang. Ayun.
Si Jack Bunso.
Ini.
Yun pala yung bahay nila.
Jairo ay Pantino.
Jairo.
Jairo Pantino.
Bakong taba.
Pasuratan ko ini. Bako man.
Tol, pasambahin mo sa PNK yung mga anak mo ha. Kasi
Kuya po ka, Joey.
Opo.
mataas na yung porsyento. Halika dito, interview kita. Samba ka sa PNK ha.
Ano?
Oh,
Ayo, masamba kami.
Si Jairo.
lagi kang sasamba sa PNK. Oo. Pagka ikaw be, sasamba ka rin sa PNK ha. Ha? Oh.
Pangan kan Clea ay Pantino.
Si
Ikaw si
Pangan.
Clea.
Clea. Oh.
Clea.
Ganda yan eh.
Batid ka na magsurat, Clea. Ha? Batid ka na magsurat.
Ayun.
Date pa.
Pero biging dit lang.
Date lang.
Ang mabantay si mama mo.
Ay grade 2 na. Pag birthday kan
Oo.
<laughs>
grade 2 na. Grade 1 pa
Oh, hindi ka pa marunong.
Dito na tayo sa lugar ni Ka Joey Pantino.
sanan. Grade 1 pa sanan.
Nag-upo ka mo dyan sa Joey.
Hello po.
Hello po.
Kumusta po kayo?
Hello po.
<laughs> Gutom na.
Hindi, ipicture ako. Yung apat.
<laughs> Dito tayo sa bundok. Yun. Oh.
Ada, para
Pero malapit na dito yung Twin Rock, dyan lang sa unahan. Paglabas natin. Ito po yung bahay ni Ka Joey Pantino. Yun, matagal nating hinanap. Nagkaligaw-ligaw. Ito yung mga alaga nilang aso. Ang lalaki ng mga aso mo, tol.
ayan na lang.
Sa kuya ining ayaw.
Talagang panggwardya talaga, panggwardya.
Bang
Oo.
Pangan kay ni Grigo.
Ay, Grigo.
pasaway.
Uy, di man kagaton.
Grigo. Grigong, Grigo, Grigo.
Yung otos lang.
Mapunta kayo sa kilola mo?
Aga, yung ipicturan mo na ano.
Mapunta kayo kilola mo. Sabay na kayo sa Tracy, ano?
Biging
Sabay na kayo sa Tracy. No.
di ko alam kung
Di man yan ang agat si Grigo.
de ikong kamot.
<laughs>